Magandang umaga sa inyo mga brad. Ito ang ating gagawin ngayon. Digital po na kiluhan. Ito po kanyang brand, Ingco. Ito daw po ay walang power. Ngayon po, ito po ay may battery po sa loob, ano. Baka naman po siguro ito ay lowbat lang. Kasi po yung kanyang charger daw po ay sira din. Ngayon po, para malaman po natin kung bakit ayaw mag-power ito, bubuksan po natin to para masilip po natin yung battery kung may laman ba o wala. Ito po yung kanyang switch mga brad, oh. Nasa ilalim po nakalagay, ano. Yan po. Atin nga pala munang i-on ito kung wala nga bang power. Yan po mga brad, oh. Wala pong display, oh. Baka nga siguro ito yung lowbat na lowbat lang, ano. Yan, patayin to. Ang gagawin po natin dito mga brad, ganito po. Bubuksan po natin ito at pong sisilipin yung battery kung lowbat, ano. Pag lowbat po, gagawa po tayo ng panibagong charger nito pangsamantala para may charge lang po natin. Tapos para malaman din po natin kung ilang volt yung battery. Kaya atin na munang buksan ito. Ito po yung battery niya mga brad, oh. Kaso lang tatanggalin po muna natin tong dalawang screw ito para makita po natin kung ilang volt yung battery at masukat na rin natin sa tester, ano, kung lowbat ba ito. Bali ang kanyang voltahe lang pala nito ay 4 volt. Tapos ang kanyang rating voltage ay 4.5 volts. Yan po mga brad, oh. Yan po, 4 volt, ano. Ang gagawin natin mga brad, atin muna tong sukatin sa tester kung may laman ba ito.
Kukuha muna natin ng tester. Yan po, nakarinis po tayo sa 10 volt DC. Atin na susukatin ito mga brad ha. Yan mga brad oh. Lowbat nga ito dahil ito ay 3 volt lang. Kasi yung battery po natin ay 4 volt. Ibig sabihin, hindi po magpa-power talaga ito. Ngayon mga brad, ang gagawin po natin dito, di ba po ito ay lowbat. Gagawa po tayo ng panibagong charger para lang ma-charge natin to. Atin mo nang iusod ito. Ito na yung ating gagawing charger mga brad oh. Maliit na transformer. Bali ito po yung 5 volt ang kanyang out. Alam niyo po ba kung saan po dito ang ating 220? Ito po, yan po, pino ang wire. Yan po ang ating primary. Ito naman ating secondary. Malalaki po ang wire, ano? Yan po ang ating out. Itong in. Ito yung out. Ating muna lagyan ng plug ito. Ito mga brad, yung ating 220, ano? Dito po natin ilalagay sa primary. Ito na mga brad, oh, nahinang na po natin yung ating plug, no, sa 220. Pero lalagyan muna natin ng tape itong dalawang ito para tayo makuryente. Okay, ito naman tayo sa ating out, itong dalawang ito. Adjustin ko muna yung camera mga brad. Gaya po ng tinuro ko sa inyo noon, ito po yung ating in, yung nasa gitna po, no, yung dalawang yan. Saka ito yung ating out, negative, ito yung positive. Tapos ikakapit lang po natin sa secondary ng transformer itong dalawang paa ng diode na nasa gitna po, ano? Yan po.
Yan ang mga brad, naihinang na po natin. Dito naman tayo sa ating out. Atin muna itong kikiluin. Alam niyo mga brad, yung ating charger, 5 volts. Tapos ito po, 25 volt, 2200 microfarad. Yan po sa niya, negative. Sa negative ng diode din natin to ilalagay. Yan po. Ito na mga brad ang ating 5 volts charger. Bali, ang kulang na lang po nito ay ang kanyang cord. Ito yung saksakan ng charger mga brad, oh. Yan po, bilog. Tapos ito naman yung ating isasaksak dito sa ano mga brad, oh. Dito po. Yan. Tapos ang dulo nito, atin pong ihinang dito sa charger. Ito po yung dulo niya, oh. Positive, negative. Bali po itong negative ay walang balat. Okay na mga brad, oh. Ito na po yung ating 5 volts out, itong in to 20. Bago po natin ito yan mga brad, atin muna sukatin sa tester ito kung meron ba tayong 5 volts na out sa ating charger. Atin ang ipa-plug to mga brad, ano? Tapos naka-range po tayo sa ano, 10 volt DC para makuha po natin yung 5 volts niya.
Ating susundot to mga brad, oh. Ayan mga brad, meron po tayong 5 volts, ano? May out po tayo. Ayan, natin na po itong i-charge mga brad yung ating battery. Atin muna ibabalik itong ano, yung tinanggal natin kanina dito. Tapos tatakpan natin ito mga brad. Ayan mga brad, try po natin i-charge, no? Pero alam nyo mga brad, kahit naka-charge siya, ipa-power mo, hindi mo agad makikita ang display niya kasi po ang ating battery lowbat pa. Ayan po, pero nagcha-charge na po siya mga brad, oh. Kaya atin muna itong i-charge mga brad kasi sobrang lowbat po ng battery. Ayusin muna natin itong ating charger. Alam nyo po, hindi na po natin kailangan magpaganda ng charger. Tulad po nito, walang lagayan. Ang importante po dito, nagcha-charge. Okay.